Dumako naman tayo sa maaksyong mundo ng sports. Nagpakitang gilas agad sa una nilang sabak sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers ang pambato ng bansa na Gilas Pilipinas matapos nilang dominahin ang laban kontra Hong Kong China team. Ang detalye ng aksyon sa report na ito.
Tinambakan ng Gilas Pilipinas ng tatlumpung puntos ang Hong Kong China team sa unang laro nila sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers nitong Huwebes ikadalawamput dalawa ng Pebrero sa Hong Kong. Sa final score na ninety-four to sixty-four, sinelyuhan ng Gilas team ang pagkapanalo matapos palakihin ang distansya ng tatlumpung puntos na hindi hinayaang makabawi o makahabol pa ang Hong Kong team hanggang sa katapusan ng laro. Pinangunahan ni Gilas Stars Justin Brownlee at Kai Sotto ang pagdomina sa laban, lalo na sa third quarter kung saan pinakalumaki ang agwat sa mga puntos. First quarter pa lamang ay kita na ang pagdomina ng Gilas sa laro na may walong puntos na lamang na nahabol naman ng Hong Kong team noong second quarter. Sa kabila nito, nagpaulan ng labindalawang magkakasunod na puntos ang Gilas na hindi man lang nasagot o nabawian ng Hong Kong, kung saan lumobo ang lamang ng Gilas mula fifty-three to forty-five hanggang sixty-five to forty-five nang hindi man lang nakapuntos ang host team sa pagitan. Simula nito ay mas naging komportable na ang takbo ng Gilas tungo sa pagkapanalo at tinapos ang laro na may malaking agwat kontra sa kalabang team. sixteen points, seven rebounds, seven assists at three steals ang iniambag ni Brownlee sa loob ng twenty-seven minutes twenty-one seconds niyang court time, habang sinundan siya ni Sotto na may thirteen points, fifteen rebounds, assist, steal at dalawang blocks sa loob ng twenty minutes at thirty-five seconds sa loob ng court. Matapos ang laban, nakatakdang umuwi sa Pilipinas ang Gilas team kung saan haharapin nila ang Chinese Taipei sa Pasig sa darating na linggo. Para sa EuroTV News, Mia Layagin sumasaludo sa bawat Pilipino.